Ayan mga ka-fighter, good morning, good morning, good morning. Dito tayo ulit, pasyalan muna natin itong ating spot bago tayo umuwi ng Dingalan. Ito, tetestingin natin. Dito, magang-maga, ayan, sikat ng araw. Ayan, maglalaglag na sila, masaksihan nyo mamaya kung anong mahuli rito. Ayan, dinaan namin to, galing kami sa Payaw. Nagpatilay, nakadalawa lang kami. Ayan, daan muna, pauwi na. Ubos na yelo dito, baka sakaling makadagdag. Ayan, ilalaglag niya si Barangay Police, nakalagay sa likod niya oh. Ayun, inaanak ko sa likod. Nakagayak na yung mga panagtag niya. Buhulog na. Ako, hindi pa ako nakagayak. Ito pa lang oh. Kaya mga ka-fighter, sige, gayak muna ako at nang makaabot tayo sa sibad. Ayan, magandang magandang umaga. Okay, meron na.
Eh.
Ito na, sibara na kami. Paolo, gayak ka na rin. Para mapaspasan tayo lahat. <laughs> Ayoko. Ay! Mga ka-fighter, pansamantalang lumipat muna kami dito sa Baura. At medyo malakas ang karit sa laot. Ito medyo pasibad na rin. Sa kasama ko, nagpapasibad na rin, no? Nakapangalawa niyang sibad yun.
Oo, mga ka-fighter, daing ko muna.
Tapos yung kasama.
Dalawa eh. Oh. Sapi yung kay Bayo. Oh.
Sapi ito. Sapi.
Puti.
Oh, sapi.
Sapi.
Bali, basta kahit.
Taliwan. Taliwan.
Ay, lagot yung isa. Lagot oh. Dalawan. Lagot yung isa mga ka-fighter. Oh. Ito mga ka-fighter, oh, una. Lagot yung isa. Lagot. Lagot mga ka-fighter.
Nagdalawan.
Nagdalawan, lagot yung isa.
Ha? Tatlo pa.
Mga ka-fighter, oh, nalagot yung isa. Mga ka-fighter, oh, yung isa. Ayun, lipat natin yung video. Andun naman siya, oh. Ayun. Andun. Ayun, mga ka-fighter. Ako naman mag-ayos pa. Ay, natapon pa mga ka-fighter.
Wala na tuloy inumin. Dalawa. Bayaw. Huli mo.
Lagot yung isa.
Lagot.
Sayang.
Yung unang sibad oh.
Ayan.
Taliwan. Taliwan ka.
Taliwan.
Taliwan. Ayan.
Yung dalawa na ninong.
Taliwan yung isa rin. May gasgas yun ay. Yung kapag ako may gasgas kanina.
Ulo, tali mo. Sirukin mo. Dalawa yata.
Dalawa.
Dalawa yata sa isang
Dalawa.
Dalawa. Isang malaki lang.
Isang malaking sapi.
Kaya,
Kaya kan.
Taliwan, pero
Yeah.
pakita mo, ayun, taliwan na.
Ito, taliwan, fighter.
Mga ka-fighter, oh, sinibaran siya. Ayan o, papalampi. Ayan na, ayan natin kung anong isda. Na, mga ka-fighter, oh. Ayan o. Ayan o, oh, ayan na, tingnan natin, ayan na. Ayan na, nakikita nyo. Wow, ayan ang mga anak. Kasi pa mga ka-fighter, oh, meron na rin dito, yung isa sa uli. Ayan. Ako naman, ayun, oh, puno na. Kaya lang, mga itim yung iba.
Sapi.
Ah.
Sapi.
Sapi. Isa lang. Malaki.
Nanay. Kaya araw, kulit ko na. Isla maghanap ng dalawa.
Patay mo, patay. Pasok mo rito. Patay mo, para di. Agahan.
Upo.
Sige.
Yun, laki. Sapi.
Side mo rito. Yeah, dito ako tayo. Yeah! <laughs>
Yeah.
Yeah, kakakain lang.
Mga fighter.
Sibad na naman tayo, mga ka-fighter. Ayan, mamaya babalik uli kami sa Patilayan. Uli kami sa laot. Walang ano, may, hindi kami makapamiwas masyado doon. Malaki-laki ito. Fighter. Ay, sumunod.
Bibibinog.
Kini.
Oh, mga ka-fighter, oh. Yun, makikita na kung anong kaisda. Malapit na. Oh, ayun oh. Ayun oh. Oh, ganso ito, ganso. Kusing, inanak. Dogtooth, inanak, dogtooth. Ganso, inanak, ganso. Dogtooth, inanak.
Hello, kasaraw.
Ganso, inanak. Dogtooth.
Tulingan. Uy, kilaw siya.
Paloy, pinalo. Oh, mga pinalo. Uy, talagang. <laughs> Nginig pa. Kilaw daw, kilaw. Oh. Ganda si Paulo. John Paulo. Ayan, papalampi. Mga fighter, papalampi si Paulo. Ayan, saksiyan nyo. Ayan, mga fighter.
Tulingan.
Ayan. Ayan, mga ka-fighter. Ayan, makikita nyo. Ayan oh. Oh, pakita mo, boy.
Ito. Sir.
Mga ka-fighter, sinibaran na kami. Ito. Yung, hindi na alam kung anong klaseng isda pa. Oh, ito. Kita tayo, oh. Medyo may hilab-hilab. Sabitan ko pa yung isang kasama ko.
Yan na ka. Dalawa. Dami nito. Dalawa.
Sapi. Yes.
Ito mo na isa. Ito na. Ito na. Isa. Nakuha mo na isa dyan. Di pa. Pa isa, sa uli. Dalawa, huli namin, dalawa. Pa isa. Yo, kinakalas niya. Mga kapighter, oh. Lumod. Ate kapighter, lumod. Sinibara na rin sa harap. May pa sa likod, yung isa. Ang gamit ko na ando lang, nakapakat. Yan. Medyo malaki-laki sa kabila. Yun. Yun, medyo malaki-laki yun. Oh. Yun, medyo malaki-laki. Ito na pala. Lapit na sa kanya, ayan na. Ayun. Ayun na isa. Oh, yun, duran na ako. Dito tayo sa kabila. Ayan na, andyan na sila, andyan na isda, dumaraw na. Hintay ko lang, ayun oh. Medyo mahilab-hilab tong isa. Basta yung gamit ko, yun lang, nakapakat lang. Ayan na. Nakikita na natin kung anong isda to. Ah, ayun, sapi. Oh, ayan, sagisi. Ayan, mga kapighter, dito naman tayo sa gamit ko. Mga kapighter, pauwi na kami. Kapal na yung huli. Ayan, si Kaya Paulo. Oh. Uwi na kami. Ah, wala nang kare, wala nang sibad. Ano ulit na, babalik na lang. Mga kapighter. Ano lang dito.